Lang.
Wala ka bang kahihiyan? Hanggang dito dinadala mo yung katarantaduhan mo?
Sana kasi hindi ka umaalis-alis para di nagpupunta rito yung isa. Alis.
Kapal ang mukha mo! Ako ba yung ngayon may kasalanan?
Huwag mo nga akong sasampalin. Wala kang karapatan para sampalin ako ah.
Hindi na napigilan ni Pam ang kanyang galit sa asawang si Christian Merck Grey sa bagong episode ng kanilang reality show. Inamin ni Merck na habang tumatagal ay sobra nang naaapektuhan ang kanyang pamilya sa ginagawa nilang reality show, kaya napagdesisyonan niyang sa bahay muna ni Pam tumira ng isang linggo upang maayos ang hindi nila pagkakaunawaang mag-asawa. Masakit man raw sa kanyang loob ay nagpaalam siya kay Dimple sa kanyang plano. Habang kinakausap ni Merck si Dimple ay naging emosyonal ito, sapagkat hindi man lang raw naisip ni Merck na mayroong isang taong naghihintay sa kanya. Ibig lamang raw sabihin nun ay hindi siya kayang i-prioritize ni Merck. Masakit raw para kay Merck na makitang umiiyak si Dimple sapagkat ayaw niyang nakakakita ng babaeng umiiyak, lalo na at siya ang dahilan. Kaya para guminhawa ang loob nito ay isasama niya si Aviona sa kanyang pag-alis. Nilinaw din ni Merck na wala raw namamagitan sa kanila ni Dimple at tanging magkaibigan lang sila. Napagdesisyonan rin daw nilang dalawa na mag-best friend na lang sila. Si Dimple ang magiging best friend niyang babae nang matigil na ang issue. Ipinaalam ni Aviona kay Pam na sabay pumunta si Merck at Dimple sa kanyang birthday celebration, ilang minuto lamang pagkaalis nito. Kaya hindi naiwasan na magalit si Pam sa kanyang nalaman. Nang naroon na sina Merck sa bahay kung saan nakatira sina Pam at kanyang anak na si Wolf ay patuloy na bumibisita si Dimple sa tuwing umaalis si Pam sa bahay kasama ang kaibigan at inaabot ng umaga sa bar. Maging ang tatay ni Pam ay kinausap na si Merck patungkol sa pambababae raw nito na napapanood niya sa reality show. Maagap na itinanggi ni Merck ang bagay na ito sa tatay ni Pam. Maging ang ina ni Merck ay naniniwala na walang masamang ginagawa ang kanyang anak. Saad ni Pam ay hindi oobra sa kanya ang ginagawang mga dahilan ni Merck. Muling bumisita si Dimple kina Merck nang umalis si Aviona at Pam, at dito ipinakita ni Merck ang kanyang anak na si Wolf kay Dimple. Nalaman ni Pam ang nangyaring ito at hindi niya napigilan na magalit sa asawa dahil sa hanggang sa kanyang bahay raw ay dinadala ni Merck ang kanyang katarantaduhan. Nakakahiya raw ang ginagawa ni Merck na nakikita pa ng mga kapitbahay. Hindi rin matanggap ni Pam na ipinakita pa ni Merck ang kanyang anak kay Dimple. Dahil dito ay hindi na napigilan pa ni Pam ang kanyang emosyon at nasampal na niya ang asawang si Merck. Saad ni Merck na nais niya ng masaya at buong pamilya, ngunit wala na siyang magagawa kung ayaw ito ni Pam.